Naghahanap ka ba ng mais ngayong season? Paano at saan ka makakabili? Tara, samahan niyo kami ngayong araw. Magkakaroon kami ng field tour. Kasama ko nga pala dyan ang aking mga katrabaho. Mag-iikot kami sa bayan, barangay, na kung saan may mga tanim na mais. At ito na ang buong team. Bago magsimula, nag-picture-picture muna kami. At kasama ko din nga pala dyan ang aking pinakamagandang kaibigan at best friend na ngayong araw. Tuwang-tuwa nga ang aking best friend. At dahil malamig ang panahon ngayon, sumakto naman may dala silang kape. Kaya nakapagkape na din ako. Dahil magsasaka din ang aking mga magulang, gustong-gusto ko ang mga event na ganito. Napakadami kong natutunan kapag mga ganitong event. Maulan nga pala ng mga panahon na yan, nung palipat na kami sa iba pang barangay. Pero may mga lugar naman hindi umuulan. Napakalayo ng biniyahe namin, hindi kami nagutom dahil napakadami nilang pagkain sa loob ng sasakyan. May cupcakes, chocolates, at candy silang pinamimigay sa amin habang nagbabiyahe. Kung may naririnig kayong boses, boses yan ng pinakamaganda kong best friend dito sa aking company pinagtatrabahuhan. At eto na nga yung company na kasama namin, ipinapaliwanag na sa amin yung mga kagandahan ng kanilang mga produkto. Sa isang puno, merong malaking dalawang bunga. Paano at saan po ito mabibili? Dito lang po kayo pumunta sa pinakamalapit na farm station sa inyong lugar. Naglagay na nga rin pala ako dyan ng logo at pwede niyong hanapin ang aming Facebook page. Lahat ng kailangan niyo sa pagsasaka ay nandito at available sa aming store. Maraming salamat sa panonood. Please follow for more. Thank you. Bye!